Samantala, truck-truck na basura na iniwan ng Bagyong Mario at habagat noong nakaraang linggo ang nahakot ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA mula sa gilid ng Baywalk. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Natakpan ng napakaraming basura ang gilid ng Baywalk matapos ang pananalasa ng Bagyong Mario at habagat noong nakaraang linggo. Gamit ang crane, backhoe at dump truck, tulong-tulong na nilinis ng mga tauhan ng MMDA ang naipong basura. Mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 2 ng hapon pa lang, nasa 27 truck na ng basura ang nahahakot ng MMDA. Dinadala ang mga ito sa tambakan ng basura malapit sa pier.
Hanggang hindi maubos ito. Bukas andito uli kami.
Aabutin pa ng 4 na araw bago tuluyang malinis ng mga tauhan ng Metropolitan Parkway and Clearing Group ng MMDA ang inanod na mga basura. Taon-taon, ganito ang itsura ng gilid ng Baywalk matapos ang pananalasa ng bagyo, kaya pakiusap ng MMDA sa publiko.
Yung mga basura nila, huwag nila itatapon sa kung saan-saan. Ilagay nila sa tamang tapunan. Hintayin yung mga truck para hindi umaagos sa mga kanal-kanal. Lalo na sa mga estero. Siyempre, ito, burnal yan. Gumagapang yung mga basura na yan hanggang sa dumating yan dito.
Bagamat tambak ang basurang inanod, hindi naman napigil ang paliligo sa Manila Bay ng ilang bata. Samantala, tuluyan ang hinatak palayo sa Baywalk ang MV Captain Ufok na inanod matapos ang pananalasa ng Bagyong Luis. Una nang nagpahayag ng pangamba ang Coast Guard na delikado ang barko kung hindi mailalayo agad dahil oras na dumating ang isa pang bagyo, maaaring maitulak pa ito uli at bumangga o sumampa na mismo sa Baywalk. Victor Cosare, UNTV News, Worldwide.